Yan, sa pangaga, magandang hapon po. Ayan, oras natin, 4:14. At may ano dito, may nagtitimbang ng mga huling tuna. Oy, oy, mahulog. Ayan po. Ito pa. 40 kilo pa isa ngayon, 40 kilo. Ang ikalawa ay ito, ikalawa.
Ay, ang lalambot. Dapat ay dalawa-dalawa.
35-4.
40. 40 kilo. Ayun yun, dami oh. 36 kilo. Igapat na isda mga aga, ano, 36 kilo. Uy, malasugi. Malasugi mga aga, ay itong ikaapat na tuna. 36 kilo, kaso may sugat po. Bawas siya ng isa. 1 kilo. So may mga sugat. Ayan po.
Uy, ano tanda niyan?
Bago isda lang ito ngayon mga aga.
37-2.
37-2.
36 na lang. At masugat.
May sugat mga aga, bali ano po, binabawasan po nila ng 1 kilo at yun po yung patakaran dito kapag may malaki po yung sugat. At sa mga pangit na pwesto, yung banda sa may likod, may ano po yun, may minus po yun. Kagaya po niyan mga aga, oh. Kapag yan yung sugat, yan, may bawas po yan. Yun, yun pinakamaganda oh. Sariwang sariwa. Ang kinis.
Palikpik ito, palikpik. Palikpik. 38-4.
Ito pa, malaki-laki oh. <laughs> Good size yan mga aga, good size.
1P, 1P.
38-4.
38-4.
Magandang isda po, 138-4. Lalo yun.
41-5.
41-5.
Libre taas. Kasama pasok yung sugat. 40 point ano lang. 5.
Wala na, kapos na latag, kapos na.
Sabi niyo 10.
Kinapos na ng latag, bisa, no? Ayun, shoutout pala kay, ano, kay Pinsan Junjun. Nagre-reels din po yan. Junjun Banzuela.
Ano na ba?
Dito, extend tayo ng latag.
Ano? Bibigyan mo sa akin?
34.
Langanin natin, 39. Wala na, wala.
33.9.
20 yan. Dito na, baka makalimutan. Aray, 30, 29.
Tanda muna nga
1 tingani, parahiro, sa Loy.
1 P.
Hindi kaya parang Loy. Asa lang, ano doon, 29.
Mga agaw.
Ano ba yun, 30?
29 kilo. Ito, malaki-laki to.
Oh, 15 pa rin.
Pasok yan.
Pasok yan.
Pasok yan.
Oh, next one. 36. 7. 2P, 2P. 35, 7 na lang. 2P, 2P.
35.7.
Magaling ka pare ko, ya.
Oh, grabe mga agaw. 35.7. 35.7 kilo. May mga laway-laway pa. Ang palatandaan na sariwa siya mga agaw.
Dalawa, tatlo.
Sariwang sariwa pa po yan. Walang sugat. Magaling. Magandang pagkakapatama nun.
37, 4. 36, 4. Sa inyo. Victory, N.
Oy, hanggang ngayon.
Lugat. May lugad!
Saan tali?
Oh, inay, huwag mo ito bawasan. Dalawang sugat. 33. Huwag dalawa yung sugat, walang bawas. Pag isa, next one tayo. Ha?
<laughs>
Tagos yan, wag mo na bawasan yan.
Pag marami sugat,
Yung pati may sugat, dalawa sugat, nga nga.
ah, patay.
Malambot pa. Ba, dami na sakit ng isda na yan ah. Pakawalan yan, pakawalan. Pakawalan.
<laughs> Wala na yan.
Ano tanda mo eh?
33 2.
33.
Last one. 31 2.
30.
32, 32 1 pala. Pasok ate.
Yun ang malaki. Yan, malaki mga agaw.
Gano'ng kataas ito?
Malaki-laki isang yun.
1, oh. Last one. 49.5. 48.5 sa'yo. Wala na?
Ayan na po lahat ng isda mga aga. Yun na, doon na nagtatapos yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 peraso. At saka isang malasugi.
Ano, Nathaniel?
Ayan po.
Kaya hindi na dito Mario.
40 pala yun. Isang malaki na yun. Kamadahan na.
Lolo. I love you, baby.
Swak na. Sa palamigan na.
Ha? Nandun na.
Bata ang nagamit kanina. Eh. Yo.
Ay, para mo ko, ginagawa natin Marisa.
Lumiwanag na. Nasaan na daw?
Nag-away ko na naman dalawa eh. Parang mga manok kami.
Alanganin ang pwesto.
Ay, ay!
Baligtad.
Away na naman yung dalawa yan. Tumigil ka ha? Hindi ko madukit. Oh, sakto, 12.
Kamadang-kamad na.
12, siyam na ito. Tatlo pa.
12 ba na? 12 lahat.
Ayos ka, tatamaan ka.
12 plus tama.
Laki pala nito. 41 kilo.
41, 38.
Saka 38.
Ito pare, ang ulo pa pare. Ito na kaya, ito na. Hindi mo masakit ang braso, puta, nilalapit ko lang.
Ulo, ulo, ayan. <laughs> Utog na nga.
Tubig mo. Tubig mo sila.
Aray, ay, bitawan na.
Baka na para yelo.
Ay, mga aga, tapos yelohan, pagka-yelo, tubig.
Baka na yelo, pare.
Quality na.
Okay.